Abot mo nga yung susi ng Lambo na nagpadala ng kung ano-ano dito na may hahakutin. Pwede ba natin ipahanap sa Globe at sa Smart yung may-ari ng phone number na yon? Boss FLM, totoo bang iniwan ka ni Atty. Johnny dahil di ka daw nakapagbayad?
Hi everyone! Nakakatawa talaga itong si Francis Leo Inidoro dahil meron daw siyang Lamborghini. Pero napag-alaman na ang susi pala na ito ay binili niya online. Sa video na ito ay panoorin din natin kung bakit parang sobrang stress ni Francis Leo Inidoro dahil ang numero ni Food Genius na kanyang hinahanap ay numero pala ng kapulisan. Panoorin natin ang video na ito. Nagumpisa ang video kung saan ay pinapakuha ni Francis Leo Inidoro ang susi ng Lambo kay Casper.
Per! Abot mo nga yung susi ng Lambo. Dali. Yung susi! May lakad ako.
Iniabot naman ni Casper ang susi ng Lambo at ipinagyayabang naman ni Francis Leo Inidoro ito.
Okay na. Puta, may susi ako. Dalawa. Oh. <laughs>
Lumalabas na ang susi na ito ay nabibili lang pala sa Shopee sa halagang 700 pesos. Mapapansin din na ang logo ng susi ni Francis Leo Inidoro ay peke kumpara sa original na logo ng isang totoong Lambo. Isa pa ay kung totoo ang Lambo ni Francis Leo Inidoro ay malamang sa malamang na ipinagyabang niya agad ito. Pero sa video ay susi lamang ang ating nakikita na nabili lang ni Francis Leo Inidoro sa Shopee. Sa video naman na ito ay sinabi ni Francis Leo Inidoro na isa siyang royal blood. Pero ang royal na tinutukoy pala niya ay yung inumin pala.
Doon pa lang sa bloodline ko sa ina ko, royal blood na ho ako. Okay? So, kay Mangusin, kay Marcos ako, eh royal blood pa rin ho ako sa nanay ko. Oo.
Nakakaawa naman po ang Lalamove Rider dahil nadamay sila sa kalokohan ni Francis Leo Inidoro.
Siyempre, sila shoutout ko rin yung mga lalamove na na-scam ni Food Genius na nagpadala ng kung ano-ano dito na may hahakutin. O, shoutout sa inyo. Sa susunod, pag nag-book uli yung number na yon, eh alam nyo na gagawin nyo. Oo.
Sa video naman na ito ay pinapahanap naman ngayon ni Francis Leo Inidoro ang pagkakakilanlan ng vlogger doon sa number sa post ng vlogger sa social media. Nagumpisa ang video sa pagtawag ni Francis Leo Inidoro sa kanyang attorney na si Casper.
Nakita mo na yung pinost ni Food Genius, wanted daw ako tapos naglagay ng telephone number.
Nakalagay wanted ako. Wanted. Nakalagay. Unahan ko na ang PNP at NBI. Wanted, Norman Mangusin, aka Francis Leo Marcos, address, blah, blah, blah. Any information, the whereabout of this person, please contact this two telephone number.
Ipinadala ni Francis Leo Inidoro ang number doon sa post upang ipahanap sa attorney niyang si Casper.
Ipo-forward ko sa iyo screenshot, pati yung mga telephone number. Ipo-forward ko sa iyo ngayon. Tapos, yung pwede ba natin ipahanap sa Globe at sa Smart yung may-ari ng phone number na yon? Eh, phone number eh. Nilagay ni Podgenius yun eh. Eh, di nakalagay sa screenshot. Ang ginawa ng Podgenius Vlog, ipinost ng Podgenius Vlog, in-screenshot agad ni Podgenius, tapos ipinost niya doon sa isang account niya para malaman na screenshot. Na kunyari screenshot. Pero since inamin naman ni Podgenius na siya si Podgenius doon sa interview niya ni Makagago, ay yun na yung tirahin natin. Dahil inamin niya yun, eh, mayroon tayong screenshot sa vlog niya na inamin niya, I am with Makagago, may interview with Makagago. De kung sino yung taong in-interview ni Makagago, nakuha naman natin yung full information lahat-lahat nun, pati itsura ng tao, pati address, yun ang kasuhan natin kasi inamin naman ni Podgenius yan. Pwede yun, di ba? Ayun, very good. Oh, i-ready mo na, i-ready mo na please. Yung mismong tao na in-interview ni Makagago kasi inamin naman sa vlog ni Podgenius na ano eh, na me and Makagago, nilagay niya yung mukha niya. Eh nakuha natin yung tunay na itsura ng tao, address ng tao, pangalan ng tao. Eh sa tingin ko magkakakilala sila, tuluyan mo na yung tao na yan. Para ikanta niya kung sino talaga, kung sino man yon. Total, inamin naman ni Podgenius yan eh. Tama? Ayun.
Pero ang number pala na nakasulat sa post ay hindi number ng vlogger kundi number ng kapulisan. Naisahan ng vlogger doon si Francis Leo Inidoro. Kinabukasan ay halos maiyak itong si Francis Leo Inidoro dahil ang pinapahanap pala niyang number ay phone number pala ng kapulisan. Dahil dito ay halos maiyak itong si Francis Leo Inidoro sa pagpapaliwanag sa naging reaksyon niya sa video noong gabi.
So ito ho yung mga mabubuting tao na higit na nakakakilala sa pagkatao ko. At kada may makikita silang ganyan na nakapost, Tibano, tatawag sa akin, huwag mo nang pansinin yan, pare. Cheap yan pag pumatol ka. Eh, kaya naman ho ako pumatol kagabi. Eh, kung makikita nyo, hindi, pag nagbablog ako, the moment na binanggit yung pangalang Podgenius, hindi ko yan pinapatulan kasi kachipan. Kaya lang ho kahapon, minsan lang akong papatol pero mag-uubos ho ako ng dugo, pawis, pera para mahanap siya. Kasi ho, apektado ho yung anak ko sa ginawa niya. Oh. Nagtawagan ho yung mga kaibigan ko. May nagsabi, huwag mo nang patulan. Sabi ko, pare, sige, hindi ko papatulan. Eh, kaso nung anak ko na tumawag, umiiyak.
Eh, hindi na ho maganda. Yan ho ay foul na. At gagawin ko lahat para gagawin ko lahat. Itataya ko ho yung buhay ko. Oo. Kasi anak ko na ho yung naapektado. Anak ko na ho yung apektado. Shoutout kay Ate Tess.
Tinanong naman ng netizen kung kaya ba daw iniwan ng attorney itong si Francis Leo Inidoro ay dahil hindi daw siya makabayad?
Sabi, Boss FLM, totoo bang iniwan ka ni Attorney Johnny dahil di ka daw nakapagbayad? Ay, hindi ho. Hindi ho ako iniwan ni Attorney Caroche at si Attorney ay siya ho ang nag-aayos ngayon kay Puginius. Yan ho ang totoo. At siya ho yung lagi kong tinatawagan.
Iba't ibang booking naman ng mga rider ang dumating kay Francis Leo Inidoro tulad ng kabaong, cremation ng alaga at pati kama kung saan ay talagang napatid ang pasensya ni Francis Leo Inidoro.
Eusebio, makagago, pakisabi naman sa mga fans mo na huwag mag-fake booking dahil yung mga rider ang naapektuhan at napeperwisyo dyan. Actually, sila-sila yan, si Puginius at si, yan, yung mga yan. Kawawa naman, no? Mahigit na 216 na booking sa loob na isang linggo. Eh, merong galing pa sa malayo, meron pang ano, nag-booking daw ng kama, dadalhin daw sa NBI, mga ganon. So kawawa naman ho. Kawawa naman, oo. Gumagastos ng gasolina yan, oo, tapos winawalang yan nyo. Hindi ho tama yan. Mali ho yan. Kung ako yung gusto yung ibas, dapat ako yung perwisyuhin nyo. Huwag ho kayo mandamay ng mga maliliit na naghahanap buhay. Kasi ho, yung mga maliliit na naghahanap buhay, hindi naman kasali sa away natin yan eh. Bakit kailangan yung perwisyuhin? Ibig sabihin, wala ho kayong konsensya. Ibig sabihin, masama kayong tao dahil wala kayong pakialam kung sino man yung masagasaan nyo kahit na mga maliliit na naghahanap buhay. Hindi ho yan maganda. Biruin nyo, 216 booking, fake booking, Lalamove, Move, Grab, at kung ano-ano pa. Nakakaawa ho yung mga yon. Darating dito, naggasolina, gumastos, pinapawisan, tapos walang mangyayari. Eh yan ho ay maliwanag na kawalanghiyaan. Oo, dapat kung ako lang ibas nyo, walang problema. Pero wag na ho kayo magdamay doon sa mga maliliit na tao na naghahanap buhay. Kung kayo naman ho ay matinong tao at sinasabi nyo na kayo ay for good at ayaw nyo na may isang FLM na scammer, ayaw nyong ma-scam yung mga maliliit nating kababayan, eh bakit nyo ho ginagawa yung hindi maganda? Bakit nyo ho, sa tingin nyo ba, Yung pagbubuking nyo ng 216 na booking na yung may mga truck pang malalaki na nagdi-diesel at yung ang kawawa ay yung driver, yun ho ba hindi maliwanag na pangi-scam? At hindi ho ako ang naapektuhan doon. Kasi sa gate pa lang hinaharang na ho. Ang naapektuhan ho doon, yung mga maliliit na manggagawa. Kawawa naman ho. Di po ba?
At yan po ang kaganapan na nangyayari ngayon kay Francis Leo Inidoro. Mukhang sa itsura ngayon ni Francis Leo Inidoro ay talagang stress at hindi siya mapakali. Nawala na yung dati niyang confidence na talagang pinagdidikdikan niya na isa siyang bilyonaryo at walang makakapantay sa kanyang estado. Pero dahil sa social media ay nabuko ang lahat ng kanyang plano at ngayon ay hindi makapanloko. Ang bali-balita ay umalis na dyan sa kanyang bahay itong si Francis Leo Inidoro dahil sa dami ng ataking inaabot niya. Isa itong patunay na kung panluloko ang binabalak mo sa mga tao ay paniguradong hindi magtatagumpay ang iyong plano. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Jack and you're watching Biker Drone.